Ang mga vocal techniques ay mahalaga sa paggawa ng high-quality reels dahil sila ang pundasyon para sa effective communication, emotional engagement, at artistic expression. Heto ang iba't ibang vocal techniques para i-modulate ang boses mo sa iyong reels. Pitch. I-adjust mo ang pitch o tinis ng boses mo para mag-match ang mood at nilalaman ng iyong content. Gamitin ang mataas na pitch para iparamdam ang iyong excitement o enthusiasm. Samantalang mababang pitch naman kung seryoso ang nilalaman ng iyong content. Tone. Sumubok ng iba't ibang tone sa iyong content. Gamitin ang warm at friendly tone para sa casual na usapan. At dramatic at intense tone para sa storytelling. Pace and rhythm. Kontrolin mo ang bilis at rhythm ng pagsasalita para ma-maintain ang audience engagement. Bagalan ang pagsasalita kung may mahalagang punto kang gustong iparating. At bilisan ang pagsasalita para ipakitang excited ka. Volume. I-adjust ang lakas ng pagsasalita para bumagay sa content. Hinaan ang boses para sa intimate o emotional moments. At i-project ang boses para sa authoritative o enthusiastic na bahagi ng content. Pause. Tumigil ka saglit sa pagsasalita para i-emphasize ang mahahalagang punto. Mag-build ng suspense o para bigyan ng panahon ang audience na i-absorb ang sinabi mo. Inflection. Palit-palitan ng tono para hindi maging monotone ang pagsasalita mo. Pataas dapat ang tono pag nagtatanong o nagre-reveal ka ng surprise. Pababa naman ang tono pag gusto mong i-emphasize ang sinabi mo. Ang paraan ng pagsasalita ay may malaking epekto sa quality ng content mo. Kaya mahalagang maglaan ka ng oras para i-improve ang iyong vocal skills. May natutunan ka ba? Follow for more tutorials and other videos.